Good morning! Ganito pa rin ang sitwasyon. Pangalawang araw mga kalingap. Uh, baha pa rin. Dahil uh, magdamag na naman na walang tigil ang ulan. Ayan o. Sabay malalakas na hangin kagabi. Apaw po yung river dyan o. River. Ganon din po doon. Apaw din po ang river dito. Apaw ang ilog. Di ano, kala ko okay na kanina. Ay isang kahapon. Kaya lang ito pa rin, no? Yung ating uh, ampalaya, lubog pa rin, no? Sana wag malanta. Pag biglang init po yan, malalanta po yan. Kailangan mas mataas pa dyan ang uh, gagawin nating plot. Mas maigi po dito, oh. Mas mataas ang uh, area. Buti ang ginawa natin dito ay tinastaasan natin yung eh, wag dito, yung pilapil. Kaya hindi po basta-basta makaakyat dito ang tubig sa ating kubo. May volume kasi tubig dyan ng mga kwan. Malakas din. Kailangan matapalan yung o mabarahan yung kanal dyan o yung uh, imbornal na galing dyan sa taas sa kabilang uh, ilog. So ito, kailangan pa rin mas taasan pa. Pati doon, yung plano natin magiging kalsada para hindi makatawid dito ang tubig galing doon sa ilog. Ayan, oh. Ulan.
Patuloy ang ulan. At yan o, umaapaw na yung ating uh, tubig galing kabila. Papunta dito sa ating uh, kubo. Sana naman ay uh, huminto na ang ulan. Kaya dapat talaga mas mataas pa. Tataasan pa natin tong ating uh, pilapil na ito. Paikot. Pilapil doon, no? Pawin yata talaga to, ah. Ito na. Ito na talaga ang uh, malakas na ulan. Oh, kalangitan, dilim. Lo. Buti nakasit ko yung motor natin doon sa kabila. Ito na. Apaw talaga, oh. Ano na to? Doon. Yung mga kabayan doon, oh. Nangyari. Lapit na sa ilalim. Dito, lakas, oh. Lakas ng current. Sayang yung gulayan. Yo, sa taas na yung mga motors. Lakas ng current dito. Oh, wala na, malapit na sa ating uh, flooring. Isang uh, inches na lang. Yari. Na. Ay, nako, sana naman tumigil. Tumigil lang ulan. Gawa yung baboy, oh. Malapit na. Kuha ko ng kan, katulong. Hingi ako ng katulong. Ay, hiram ako ng katulong. Iingat namin yung baboy. Mahirap na. Parang aabutin. Huh? Lubog na naman ang ating kukan.
Ah, ito po yung plano nating uh, taniman ng uh, saging saka mga papaya. Hindi obra pala kasi lawa na oh. Ito po yung inaararo natin. Hindi obra.
Huh? Oh. Ah, grabe. Hindi pa rin humihinto. Tuloy pa rin ang buhos ng ulan at uh, hangin. Wala. Kawawa naman yung manok. Mamaya eh, labas ko lang yung mga manok. Dalhin ko dito sa taas.